Nang tuluyan ang lumabas ang lalaki, agad itong kumaripas ng takbo nang halos hindi na nito nagawang lumingon. Manong, bakit niyo pinakawalan yung aswang na yon? Gulat na tanong ni Noli. Ang sagot naman ng ermetanyo ay, hindi na yon wakwak ang lalaking yon, iho. Ang kaluluwa ng lalaking nasa katawan nun ay ang engkantong pinasapi ko sa pamamagitan ng itim na kahoy. Yon ang mata at tinga natin sa mga bawat plano ng mga kwak at balbal na ating mga kalaban. Hindi nila ito magagawang mahalata dahil napapaloob ang engkantong yon sa pisikal na katawan ng kanilang kasama. Pagpapaliwanag ng ermetanyo. Halos hangang-hanga talaga sila sa kanilang maestro dahil sa paging henyo nito sa kanyang larangan. Matapos itong makapagpaliwanag sa kanila, pinili nitong binalikan ang mga kasama nilang mga sugatan. Kinaumagahan, habang nagkakape sila Noli, merong isang babae na nanghihingi sa kanila ng tulong. Nang masipat ito ng kasama nila Manong Duming, ang babaeng yon, agad din naman nila itong nakilala. Ito ang anak sa nagmamay-ari ng palayan na palaging nagbibigay sa kanila ng bigas nito. Kung kaya't hindi nila ito maaring tanggihan. Ayon sa babae, na ang ama niya ay hindi na nito magawang tumayo sa kanyang hinihigaan sa pagsapit ng umaga. Nakakausap pa naman nila ito ng maayos pero nawala ang kakayahan nitong maigalaw ang kahit na anong parte ng kanyang katawan. Wala silang kaide-ideya sa mga nangyayari sa kadahilanang hindi naman nila ito nakatabi sa oras ng gabi sa pagtulog. Nang marinig nila ito, agad din naman nilang pinuntahan ang pamamahay nito. Sa paglakad nila Noli patungo sa tahanan ng kanilang pasyente, meron na siyang naisip na pinag-ugatan sa kung ano ang nangyari doon sa may-ari ng palayan.
Ilang minutong paglalakad lamang, nadapo na nga sila Noli sa may-ari ng palayan na yon. Nadatna nila itong pinagkumpulan ng maraming tao, kung kaya't pinili nilang maghintay sa pag-alis ng mga panauhin nito. Habang sila ay nagmamasid sa paligid, ramdam na ramdam nila Noli ang mga marka ng mga nilalang sa buong paligid. Meron silang nasisilayang mga yapak na mayroong mga putik at mga kalmot sa dingding na kulay itim. Dahil sa mga nasilayan nila Noli, doon nila napagtantong isang uri ng aswang ang nanggambala sa lalaking yon. Malayo itong maging wakwak sa kadahilanang hindi gaanong estilo ng panggagambala ng isang wakwak sa isang taong walang malaking sugat o may malubhang sakit. Nang tuluyan ang magbigyan sila ng daan patungo sa kinahimlayan ng may-ari sa sakan, doon nila nakita ang kahindik-hindik na katayuan ng kanilang pasyente. Halos mamutla na kasi ang buong katawan ng lalaking yon at wala na silang nakikitang dugo sa mismong katawan nito. Namamayat na din ang lalaki at kitang-kita na din nila ang paglitawan ng mga buto nito sa katawan. Nakakarinig na din sila Noli ng mahinang tinig ng paghinga nito na para bang mamamatay na ito. Dahil sa kanilang mga nasilayan, pinili nilang paalisin ang mga taong hindi kapamilya sa bahay na yon. Matapos magsilabasan ang mga trabahador nito, pinili ng kasama nila Noli na tawasin ito. Yon ang una nilang ginawa upang madali nilang matukoy ang sanhi ng sakit nito. Sa pagtawas nila Noli, doon nila nakita ang sabog-sabog na resulta na parabang ang sakit ng lalaking yon ay tuluyan ng umangat sa kanyang kaluluwa. Kahit anong estilo nilang pagtuntun sa sakit nito, ay bigo silang matukoy ito. Ilang minuto pa ang makalipas ay ang patuloy nilang pagmamasid sa paligid. Habang siya ay nakikiramdam, maigi nilang pinapakinggan ang bawat tibok ng puso sa mga nilalang na naroon sa silid ng bahay na yon.
Matapos niya itong gawin, bigla siyang napamulat nang maramdaman niyang may isa pang nilalang ang nasa loob ng silid na yon. Rinig na rinig niya ang pagtibok ng puso nito na para bang nakakubli sa paligid na yon. Dahil sa mga naramdaman ni Noli, doon niya unti-unting napagtanto nasa isang hayop nanggaling ang tibok ng pusong kanyang nararamdaman. Manong, baka ho nayanggaw yung tao na yan? Tanong ni Noli. Imposible namang mayanggaw yan, Noli. Tingnan mo. Paralisado ang buong katawan ng lalaking yan. Ano pang silbi niyan sa paging aswang? Singit naman ni Tonyo. Nang marinig ito ni Noli, pinili niyang hintayin ang isasagot ni Manong Duming. Kagaya niya kasi, maigi ring nakikiramdam si Manong Duming sa buong paligid. Ilang minuto pa ang makalipas, biglang nagwika si Manong Duming ng, Tonyo, Karding, kunin niyo ang natitirang langis na panggagamot sa bahay. Dalhin niyo ang lahat na yon. Dahil yon ang kailangan natin upang maalis ang yanggaw sa katawan ng taong ito. Nang marinig nila ito ni Karding, ay agad naman nilang sinunod ang utos ng ermetanyo. Habang papalay ito sa silid ng may-ari sa sakahan, naging palaisipan kay Tonyo at Karding kung paano nayanggaw ang taong yon. Halos hindi kasi sila makapaniwala na merong aswang na magtatanggang mangyanggaw sa isang taong hindi na makakalakad pa. Labis kasing naniniwala sila Tonyo na merong hinihinging kailangan ang mga aswang bago tuluyang mayanggaw ang isang tao. Ang isa sa kailangan dito ay kailangang malakas ang pangangatawan ng kanilang yayanggawin upang ito'y labis na makatulong sa kanilang gawing paging aswang. Sa pag-alis nila Tonyo sa may-ari ng sakahang palay, pinili na lamang nila Noli na sundan ang mga susunod na mangyayari sa kanilang pasyente. Habang nakaupo noon si Manong Duming sa isang silya, panay ang pagbigkas ng mga usal nito. Ginagawa ito ng isang ermetanyo upang mapalayas ang mga elemento na makikisali sa kanilang panggagamot.
Lumipas ang halos twenty minutos, tuluyan na ngang nakabalik sila Tonyo. Dala-dala ang pinakuha ng ermetanyo. Agad din naman nila yung ibinigay sa ermetanyo nang makapasok na sila sa silid. Oo nga pala, hindi sumama si Mang Carpio sa kanilang panggagamot dahil maigi nitong binantayan ang kanilang mga kapatid na hindi pa gumagaling. Nang makuha na ni Manong Duming ang langis, pinili niyang usalan ang mga ito bago niya isinagawa ang kanyang hakbang sa panggagamot. Matapos niya itong gawin, agaran din naman itong lumapit sa lalaki habang patuloy na nag-uusal. Nang makalapit na ang ermetanyo, agad nitong itinaas ang ulo ng lalaki upang ipainom ang langis na may mga usal. Nang nasipat ni Nuling, kailangan ng tulong ni Manong Duming, agaran din naman itong lumapit upang makapagbigay ng alalay dito. Habang patuloy na pinainom ng ermetanyo ang lalaking yon, gulat na gulat si Nuli nang masipat niyang merong kakaibang nilalang ang gumagalaw sa loob ng tiyan nito. Doon kasi nakasilay sila Nuli ng isang bertud ng aswang na nasa kaanyuan ng isang hayop. Matapos painumin ng langis ang lalaki, agad din naman itong hinilot ang katawan ng pasyente na parabang may dinudurog ito sa loob. Habang patuloy na hinilot ng ermetanyo ang katawan nito, panay ang ginagawa nitong pag-uusal. Alam niyang humihingi ito ng tulong sa kanyang mga gabay sa kanyang ginagawang panggagamot. Makalipas lamang ang ilang minutong panghihilot, may naririnig na sila ng mahihinang pag-ungol na nanggagaling sa lalaki. Matapos itong mahilot ng ermetanyo, pinili nitong pagsabihan ang mga anak ng lalaking yon na lumabas na muna ng silid. Gawa ng maaari siyang makapagbigay sa kanila ng trauma dito. Nang marinig ito ng mga anak ng pasyente, agaran din naman nilang sinunod ang nais ng ermetanyo. Sa pag-alis ng mga ito sa silid, agad din namang ginawa ng ermetanyo ang kanyang huling hakbang sa panggagamot sa lalaking yon.
Agad itong nagpahid ng langis sa kanyang mga kamay at panay ang pagbitaw ng kanyang mga dasal. Matapos niya itong gawin, inutusan ni Manong Duming itong si Nuli na alisin ang pang-ibabang saplot ng kanilang pasyente. Sa pagbaba ni Nuli ng saplot, bumungad sa kanya ang napakasangsang na amoy na nanggaling sa kasarian ng lalaki. Labis ang pinagtataka noon nila Nuli kung bakit nagkaroon ng ganong amoy ang kasarian ng lalaki. Ilang araw pa naman kasi ang nagdaan mula nang una niya itong nasilayan. Agad isinuot ni Manong Duming ang kanyang kamay sa singit ng lalaking yon. Pagsipat ni Nuli sa kamay ni Manong Duming, kitang-kita niya ang pagpasok ng kalahati sa kamay nito. Animoy nakapasok yun sa anong butas sa singit na para bang may kakaibang butas doon. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat nilang animoy merong dinudukot na anong bagay si Manong Duming. Nang may mahawakan na siyang bagay sa singit nito, agaran din naman niya itong hinila. Okay, hanggang dito na muna ang ating kwentuhan mga kermitanyo. Sa mga magpa-shoutout, i-comment nyo lahat ang pangalan nyo sa baba. Dahil konti pa lang yung nakita ko eh. Kaya dadamihan natin yung pag-shoutout. At shoutout sa lahat ng mga sabongerong nakikinig at sa buong Pilipinas, maging ang O F W na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. At sana nakapagbigay tayo ng aliw sa mga O F W nakikipagsapalaran sa ibang bansa.